Hindi ito maaling.
Ano, ano tawag?
Corned beef.
Ponggik.
Anong punggik? I love coffee. Thank you so much. Thank you very much sa coffee. At kape lang masaya na eh. <laughs> Ito, Honey Boy Pink Salmon.
Ah.
Ang sarap nito.
Hindi. <laughs> Paborito kong sardinas.
Ang lahat paborito mo eh.
Malaki. Oh.
Ha? Ayan, sabon. Maligo ka lagi, Bandam, ha?
Oh, para mawala ng mabaho, wala ng amoy.
Oo.
Ah.
How are you?
Hello. Ito ko, ito ko aral eh. Ito ko pasok ko sulan eh. Oh, ito ko, ah, ito ko endo na usulan eh.
Oh, bigyan kita ng pera mo next month. Pati si Ate Gorgeous, bibigyan ka niya ng pera niya.
Oh, para, para, oh, para endo na ako.
Pera.
Oh, ganang di, endo mao na yun ah. Oh, aaral ako eh. Ito ko marunong.
Banda, mag-diet ka, ha?
Oh, oh, dadahit ako. Ito marunong sulat, marunong basa. Oh.
Oo, matalino ka eh.
Oh.
Kailangan mag-diet.
Tara, dahit ako. Ah. Ito ko ah.
Yung bigay ko na t-shirt sa'yo, hindi kasya na. Taba mo.
Ito ba ako? Di tasya. Oh. Ah.
Putok na yung t-shirt mo.
Ito. Ay, ang gaganda. May towel na kami.
Ako ang narara.
Yun. And then, ay, cup. Gu- ah, gusto mo to?
Timbero. Ito ang bagay sa akin.
Ah, pusang. Gust gusto raw ni Bandam. Ay, wow. Yan.
Ah. Tatay yung timbero ko, yung issue eh.
Oo. Ayan, maganda yan. Galing kay ma'am.
Oh, maganda.
Oh, meron pa.
Hindi, hindi, dalawa para palitan.
Ah, dalawa.
Oh.
Pusang gala, eh, si Kuya Sam din. Ha?
Hindi, ito na ito, papalitan ko.
Ah, palit. <laughs> Salawahan ka, ha? Okay. Tsaka, oy, coffee. Bu- buksan natin. Nestle, ano? Rich Milk Choco.
Oo, sige. Sige lang, lukasan mo na lukasan.
Okay.
Brito kayo eh.
Importante, amerilong.
Oo.
Oh.
Basta.
Ah, may relo daw ako. Para makita nila. Ayan. Ayan. Dami nito. Hoy! Sapin sa ano? Sapin sa kumot. Ah, teka, teka.
Ito, ito, kay Bandam, may pangalan, Bandam.
Palang ko, bandam.
Oo.
Ah.
O, buksan natin.
Gusto natin.
Para kay Bandam. Ayun, ganda, ang dami.
Dami, ganda.
Oh, ingatan mo yan, kay Bandam yan.
Oh.
Mm. Ito. Oh, pangalan.
Ang bango ni Bandam.
Ito ma'am, pabango. Daddy Frankie.
Apat yan.
Oo.
Darang kaya, kanya lang, maubusan ako eh.
Sa'yo yan.
Oo, Daddy Frankie daw eh.
Maubos pa ako eh.
Wait lang. <laughs> Ayun, yung mga kape. Ano to? Peanut butter. Yan, masarap, palaman.
Pinagpatan, sa laman.
Mm-mm. Yan, kape.
Galing London to ah.
Ito, Kuya Bal. Lipstick.
Total. Ay, ako atala.
Lipstick, tsaka yung pangganyan sa mukha. At least may pangalan, Kuya Bal.
Parang twelve.
Oh, ito ulit. Damit ni Bandam.
Oh, may dami ko lahat yun ah.
Oo.
Galing Marika, Texas.
Oo. Kalang. Ganda ng damit ni Bandam ah.
Madang,
Yan, suot Bandam.
Colorful.
madang,
Sakto sa kanya kasi malaki ang tiyan. Oh, isuot mo nga to. Oh, ito pa.
Yan, Florida, yung green, suot mo.
Oh, Florida. Bandam again. Wow.
wow. Ba, daragay, daragay, bagay sa akin yun eh.
Suot mo na yung green.
Bagay, lahat naman bagay, siyempre bigay sa'yo eh.
Bigay sa akin.
Relax ka lang.
Huwag mo na yung suot yung mga, ano ah.
Ay, ganda.
Yan.
Uy, wow. May pambasketball siya.
Ah, sunada ko eh.
Ah, kursunada mo.
Karara, karara ko tatakbo eh, dadamitin ko eh.
Bakit mo sabihin kursunada ay para sa'yo nga?
Para sa akin.
Oo, para sa'yo lahat. Oh, ingatan mo, ang gaganda.
Ingatan ko. Bagay sa akin to eh.
Ay, bagay sa'yo. Mag-thank you ka. Ayan, oh. Dami.
Dami.
Oh. Ay, dahan-dahan.
Gandahan.
Oh, iingatan mo yung mga damit na yan, ha?
Oh, oh.
Kasi, oh, ang gaganda pa.
Ah, sunada kong damit.
Uy, ganda nito, ah.
Madanda.
Oo. Bibigyan mo rin ako, ha? Ganda niyan, eh.
Sino?
Damit mo.
Hindi.
Ayan, oh. Ay, ang ganda.
Hindi, mar mar marami ka sa damit eh. Mabilis ko eh.
Ay, marami akong damit. Eh, sige, sige. <laughs> Ayaw, ag, ag tumangiter. I love coffee. Thank you so much. Thank you very much sa coffee. At kape lang, masaya na eh.
<laughs> Bandam ulit!
Oh, <laughs> sa akin ulit.
Paborito mo rin to.
Oh, paborito ko yan.
Ah, paborito na na. <laughs>
Walang, di, ta tayo sapatos eh. Walang sapatos, puro damit.
Relax. Relax ka lang, Bandam.
Ay, ay, bagay sa akin.
Oh, ayan. Kung ano, mm-mm. Kung anong binigay, pasalamatan natin.
Sige.
Bandam again!
Rizky.
Sa akin ulit.
Wow.
Kuya Chris.
Mm-mm.
Kuya Kuya Jong.
Ayan. Ay, dami talaga damit ni Bandam.
Oh, <laughs> marami akong damit.
Ganda. Oh.
Pamimigay niya yan.
Hindi, hindi ko, hindi ko mimigay. Dadamitin ko araw-araw.
Mag-thank you ka kay Purisa Joy.
Ah, thank you. Ah, rested tayo. Ah, ripipon. Ah, rested tayo, ripipon, repinya.
Purisa Joy. Ah, hindi kasya sa'yo to. Oh, dito to. Hanapin natin yung mga sulat. Baka may sulat. Mami Ising. Frankie's mother. Thank you so much po. Oh, mayroon. Ayan. Mamaya ko na buksan. Ay, buksan ko rin. Para makita ni... Ah, mamaya na lang buksan. Okay. Tingnan natin yung mga sulat. Ah, ito, walang sulat. Ay, mga toothpaste. Oo, oh, maraming toothpaste ang ating shelter.
Para puputi ng ipin ko.
Ay, puputi na naman ngipin ni Bandam. Ang galing mo talaga, Bandam. Ayan. Tsaka ito, creamer. Coffee mate. Ayan, creamer. Ayan, thank you. Ah, ito pa. Dami natin toothpaste, ah. Salamat.
Para yung bunganga, di na, di na maamoy.
Oo. Ay, Rilo! Shade, nandito rin po. Ayun! Ay, sanggala. Suot natin. Ah, pogi. <laughs> Thank you so much. Thank you so much. Dalawa po. Ah, kay Boss J B. Oh, narinig mo, Boss J B. Halika rito. Pakita. Oh, sa'yo yan. Oh, ito lagayan mo. Suot mo rin, kung bagay.
Thank you so much, ma'am. Thank you.
Ayan. Uy, oh. Guys, bagay ba?
Daragay, bagay sa'yo.
Bagay sa akin. <laughs> Thank you, thank you. Yun. Ah, may pamunas din siya. Galing. Kanina pa hinihintay ito eh. Baka nawala daw. Okay. So, Palmolive. Palmolive ba to?
Sampo.
Shampoo.
Liligo, tasampo ako.
Ayan.
Ay, shampoo ka ba, Bandam?
Mamulig.
May shampoo na tayo sa ano?
May sampo tayo.
Sa C R. Ocean Refresh. Ayan, shampoo din.
Oo, mga shampoo yan.
Oo. Very good. Baka may pangalan. Wala naman.
Oh, may G C nakalagay.
Ayan, sabon. Yun.
Sabon.
Sabon panligo.
Sabon panligo.
Para laging mabango si Bandam. Ha? Lotion. Ay, wow.
Lotion para puputi yung katawan ko.
Oo. Oh, pusang gala talaga.
Puputi yung mukha ko.
Salamat. Ayun na.
Yan, favorite.
Ah, may nakasulat dito. Huwag bigay kay Bandam para makapag-diet siya.
Ah, sino?
Sabi, sabi ni Ma'am, oh, kasi alam mo ba to? Ay, wow, sarap.
Para sa akin yun eh.
Hindi, nakasulat dito. Huwag ibigay kay Bandam kasi kailangan niya mag-diet. O, paano yan? Si Ma'am, si Purisa Joy tsaka si...
Dati, ah, dati di pa ako nakakain yun eh.
Hindi, mag-diet ka nga daw eh.
Hindi, unti lang, unti lang.
Ah, kunti lang.
Oh.
Ah. <laughs> Hala, ang dami.
Ang dami.
Oh, ang sarap pa naman nito.
Masarap, ano, maling.
Hindi.
Ano?
Hindi ito maaling.
Ano, ano tawag?
Corned beef.
Ponggik.
Anong punggik? Corned beef.
Ponggik.
Anong punggik? Corned beef.
Ponggik.
Corned beef.
Ponggik.
Anong punggik?
Corn! C, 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 C.
Bo.
<laughs> Corned beef.
Bo, go. Go.
Ko.
Go.
Burn.
Go. Po, punggik.
Ano? <laughs>
Wala talaga.
Pagkapapakin ko.
Oo, baka papakin mo eh. Ito naman. Okay. Nandito sa loob.
Oo, tingnan ko nga. Eternity na perfume. Kay Rochelle.
Ito, two in one. Ito,
Yeah, paper, yeah, perfume.
Oo, bahala ka na dyan, sa'yo yan.
cherry blossom. Ah, ito.
Sa'yo yan. Yung perfume, yung perfume kay Rochelle, ayan. Kay Rochelle yan.
Okay, Rochelle. Okay, thank you. Ayan, narinig ni Ma'am Rochelle. Ito pa.
Oo, bigay mo kahit ano.
Dove. Ano to?
Yan.
Pambabae yan ah.
Yan sa'yo yan.
Oo, pambabae. Derms Care. Ay, ano to? Para saan to?
Ayun.
Pang babae yan.
Pambabae. Hindi ko alam to ah. Ito. Ah, ito. Ah, gamit nito.
Oo, bigay mo kay Rochelle na lang.
Ah, kay Rochelle. Ay, karga na natin dito. Sa bag na to.
Nagme-make up ba siya?
Ah. Lip, ito, ito, lip glass.
Nagme-make up? Oo, bigay mo sa kanya pang babae yan.
Ah, pambabae. Sige po. Karga na natin dito.
Yung next box, para sa inyo lahat. I-ano ko lahat yung sa inyo at saka mga white.
Ah, thank you. Ay, ito na naman. Ito pa pala yun, oh. Corned beef na naman.
Oh.
O, ano, may nakasulat ba?
Para sa akin yun.
Ay, hindi. Wala. Hindi nga pwede daw kay Bandam. Mag-diet daw.
Hindi, paborito ko yun yung darangkay.
Oh? Oh.
Darangkay.
Uy! Alaskan Pink Salmon.
Papakin ko.
Ayan, sardinas yan.
Ano?
Gusto nita.
Gusto ko papakin yun eh. Ah.
Kanino to, ma'am?
Sa akin.
Wala.
Oh, wala. <laughs> O, tinan mo, wala na. Oh, corned beef. Ayan.
Oh, ta sa akin yung full cake.
Anong kunggik?
Ah.
Ito, Honey Boy Pink Salmon.
Oh.
Ang sarap nito.
Hindi. <laughs> Paborito kong sardinas.
Ang lahat paborito mo eh.
Malaki. Oh.
Ha? Ka mag-alala, Bandam.
Oh.
Para sa beneficiary lahat yan.
Kulangin ko yun eh.
Ha?
Kulangin, kulangin ko na yun.
Uulamin mo na?
Oh.
Ay, teka. Baka may sulat. Pero wala naman. Ayan, sabon. Maligo ka lagi, Bandam, ha?
Oh, para, para wala nang mabaho, wala nang amoy.
Oo.
Yung, yung, yung kilikili ko, walang putok.
Walang putok. <laughs> Ayan. Okay, that's it. Kumot. Oo. Puting-puti.
Di,
Parang ang sarap ikumot to, ah.
Akin yung kumot, puti, sunada ko eh.
hindi pwede kay Bandam sa kanya yung puti.
Ay, hindi pwede Bandam puti kay...
Bakit? Dudumihan.
<clears throat> Oo.
Itim. Kumot itim po yun.
Oo. Ang ganda nito kurtina.
Ah.
<laughs> Ayan. Pasalamat muna tayo.
Salamat. Ah.
Salamat ng marami, for beautiful Purisa Joy.
Ah. Ah, Repeat point. Ah, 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 repeat point. Rita Joy. Salamat.
Ayan.
Oo, next time yung sa inyo, ilan, pigara kayo namin ditan, tan antak.
Ah, one, two, three, six.
Ya, limara siya mo.
Sa ngayon, ano? Walo.
Itura kayo?
Walo.
Walo, o sige.
Ayan, oh, si Kuya, Kuya
Pangsam si Bandam.
Kuya Rizky, ay.
Rizky, Kuya Jesse, si Boss J B, si, si Sam,
Sa binigay mo siya.
Aha.
si K J, si Christian,
Aha, oo.
ito si Bandam,
Si Boss Tax pala.
ah, si Boss Tax, oo, pati.
Narangay.
Salamat ya balbaligid si, ano ah, yung para kay nanay.
Yan. Thank you, ma'am.
Agwanta lang, ti kargatuman.
Oo, oo, dadaling ko, idadaan ko doon sa kanya mamaya.
Agwanta lang.
Salamat ha, salamat sa mga pabango ah.
Bye-bye. You're welcome, yes. Yes, you're welcome.
Napakalaking bagay nito, lalong-lalo na sa beneficiary namin, especially sa mga sabon, shampoo, coffee, napakalaking bagay.
Okay, bye-bye.
Oh, Bigay, bigay ko sa kanila isa-isa rin tong towel. Malaking bagay ito.
Oo.
Thank you so much.
Oo.
God bless you more.
Okay. Okay, bye-bye.
Thank you, ma'am.
Kay, kay ano, kay Mama Rose Gorgeous, pakisabi, thank you din.
God bless. Okay, bye-bye.
Ah.
Okay, all right. Okay, bye-bye.
Ingat, ingat. God bless. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, yung blessing na ito, padala po ni Beautiful Purisa Joy at saka si uh, uh, Rose Gorgeous. Uh, maraming maraming salamat po, lalong-lalo na sa mga pinadala ninyo, mga coffee. Eh, napakalaking bagay po ito para sa mga beneficiary para dito sa shelter. Ganon din po sa mga shampoo, sabon, napakarami. Hindi na po ako bibili. Uh, siguro mga ilang buwan na namin gagamitin ito, no? At syempre, salamat din po sa uh, mga damit na binigay kay Bandam. Napakarami, napakagaganda. Ang gaganda. Ayan, mga kababayan, no? Ayan. Maraming maraming salamat po. At uh, ingatan mo ito, Bandam, ha?
Oh, inato ko damit.
Oo, lalabhan maigi. Okay? Tupin mo na maayos. Ano pa? No? At syempre, may mga binigay din sa akin si ma'am na pabango. Ayan, Daddy Frankie. Thank you so much. Thank you, thank you talaga. Napakalaking bagay po ito. No? At saka may pang-ulam din. Ayan. <clears throat> So sana, uh, <clears throat> uh, Purisa Joy Peñas, hindi po kayo magsawa. Ano? At kay uh,